Ang tanong ko, yung may anak ako kasi yung ay nakita ko yung sa mga magulang ko noon, kung mag-birthday kami, mag-ihaw kami ng manok, nilagyan ng krus naming noo. Tapos, yung ako naman, yung nakasakit ako, nadala ako doon sa Surhano, sa ano, yung albularyo, na tapos may ang albularyo may sinusulat yun sa papel, tapos yun ilagay sa tubig yun, araw-araw yun namin iniinom. Ano ba yun yung epekto yung sa anak ko yung nakrusan ko yung kanilang noo, saka yung sinusulat ng albularyo sa papel tapos araw-araw ko iniinom. Ano ba yun ang epekto sa amin?
Anong epekto? Malaking epekto. Ibig sabihin, sa ginagawa ninyo, humihiwalay na kayo sa pananampalataya, humihiwalay na kayo sa Diyos. Sa Catechism of the Catholic Church, 2138, superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. Ano daw ang superstition? Total departure of the worship. Humihiwalay na sa pagsamba, sa tunay na pagsamba sa Diyos. Yon ay occultismo, occultism. No? So, kung nilagyan, ayon sa mga exorcist, kung nilagyan ninyo ng padugo ang agtang sa bata o sino man, pag birthday, kinoconsecrate siya sa demonyo. Blood compact yan na ginagawa. Kahit pa cross pa yan. At ayon kay Father Winston Cabading, merong na-process na pare sa exorcism dahil nag-react ang naturang pare nang napare na siya dahil sa padugo na ginawa ng kaniyang lola noon. Yung paglapit ninyo sa albularyo din, bawal yan. Catechism of the Catholic Church 21 16, 21 17. Kaya yung mga gawain yan, kailangan talaga na pagsisihan, i-renounce at ikumpisal sa pare.
Oh, yun lang pala eh. Ikumpisal.
Renounce at ikumpisal po.
Sandali lang, yung sinabing yun lang pala, hindi lang matawag yun lang pala. Kailangan na bago nimo ikumpisal, pagsisihan mo talaga yung ginawa mo, no? Di lang na nangumpisal ka dahil pinakumpisal ka. Dapat pagsisihan mo na ginawa niyo yung mga superstitious beliefs na yan na kahit di niyo alam na humihiwalay na pala kayo sa pagsamba sa tunay na Diyos. Dapat merong act of contrition talaga bago ikumpisal.
Okay.
Yun po. Yan.
Maraming salamat, mga bro.